Balik po tayo sa pinaglalaban ko kaTechRam. Last na to, last two. Dahil kasama ko nga ho kayo kaTechRam, sabi ko nga papuputiin ko lahat ito. Dahil kasama ko kayong nagmamahal sa mga bata. Ito lang yata yung best ko kaTechRam. Dito. Importante. Ano na ho kasi kaTechRam eh. Pumapasok na po yung karayom sa ano ko, yung ganito kaTechRam. Pero ang importante kaTechRam, ginawa po natin yung best natin. Yan. Para kahit gumamit po sila ng Shilane, hindi na masyadong ano. Una, o yan o, kumikintab oh. Pangalawa. Oh. Kanina kada hawak mo, pagka hinawakan mo may uling. Ngayon kaTechRam mo. Dapat pala makabalik ka agad para sa ano, Kuya August, sa kalan. Ang nagluluto si ano, si Angelo. Mahirapan siya.
Bibili ka pa ng tangke.
Binenta eh.
Pati yung kalan.
Ah.
Kalan.
Binenta pati kalan. Oh. Kumikintab. Ito, takip nito. Oh, maputi. Ito, takip dito. Ay, baligtad pala. Yung pala takip nito. Ito ang takip nito. Ito ang takip. Ito pala. Ah. Ayun, okay na. Tapos ito yung takip nito. Oh. Ito na lang, kaTechRam, hindi ko talaga kaya. Sobrang ano, sobrang ano talaga nito. Pero kakayanin ko para sa inyo kaTechRam.
Pero hindi na kita kaya, masyado na. Anong gagawin ko? Masakit na kamay ko. Diyan yan ka na lang ha. Okay? Ito na lang ha. Ito na lang, okay lang. Okay daw. KaTechRam ha, wag ko kayong magtampo. Sabi ko pa naman, kasama ko kayo dito sa paglilinis. Dahil alam ko na andyan ho kayo minamahal yung mga bata. Pero masakit po talaga sa kamay. Mahirap pong maglinis na yan. Hindi ho biro yan ha. Kanina, puro uling ho yan. Hindi ho biro kaTechRam. Ayan. Ngayon mahawakan mo na to. Kanina hindi mo mahawakan to eh. Puro ano siya.
Diba?
Hmm?
Diba?
Unang banlaw.
Ay.
Pangalawang banlaw. Oh!
Ay, pang pangalawa na po yun.
Hindi. Lininis ko ulit eh kasi talagang ayaw mapahiya sa mga kaTechRam natin eh. Baka sabihin nila, sinasabi mong, sinasabi mong kasama mo kami sa paglilinis tapos hanggang dyan lang pala kaya mo. Baka sabihin sa akin ganun. Ay nako. TechRam mo. Kumikintab. Ah. Konti na lang. Ah, lagay natin to.
Hindi pa rin nahugasan.
Mm.
Nog-nog.
Mga plato na lang. Halo-halo yan, no?
Mahirap galawin niya yata.
Ha?
Mahirap galawin.
Pagsama-samahin ang pare-pareho.
Ay, may asthma pala si ano. Bawal siya sa ano. Tapos yung mga unan, no? Kung tignan niyo po yung mga unan, no? Hindi mo alam kasi hindi mo ma-explain, ma maintindihan si Nanay Apple kung ano yung parang problema sa kanya. Pagka yung ano, minsan tulala. Minsan inaano ko din po eh. Minsan sa dami ng bata, parang ang hirap kasi ang hirap yung kalinisan kasi nga. Pero depende. Depende rin pa paano mo talaga sila pinalaki. Mahirap talaga magsalita. Ito, paano yung gagawin natin? Kuya Albert, para maayos natin tulugan ng mga bata. Okay, unahin natin yung mga unan. Ano, sunugin na natin.
Hmm.
Parang ano to eh. Palitan ko na lang ulit. Kasi baka parang may surot na to.
Oo nga po, kaya lang kay tatay palitan ko kaya laban po.
O sige, lalaban.
Hindi po.
Paano, hindi na siguro pwede to. Kasi ano siya.
Oo nga po. Ang dami po.
Hindi, tsaka iniisip ko, baka na naging una ni tatay dito. Eh ano na lang natin. Itapon na lang natin. Akin na. Na ano. Yung ano, bigay mo na sa akin yung iba. Ngayon. Kasi ano to eh, sunugin na lang natin para ano. Sige, tambak muna natin dito yung mga dapat itapon. Pero yan, wag. Kasi nalalaban yan dito. Ako muna yung ano muna kaTechRam. Ako muna yung tatay at nanay ngayon ng mga bata. Sige, yung mga damit kuya, doon man natupin, isapinan ko tong ano.
Dito, dito, dali mo dito. Dun. Akutin mo lahat ng damit. Doon.
Ah.
Hmm.
Ano ba ito?
Ha?
Maganda ba?
Oo.
Bagong laba, tingnan mo.
Hindi po.
<laughs> Pakita mo Kuya August.
Amuyin mo muna.
Hmm, hindi nga.
Ah, ano amoy?
Baho.
Isa pa.
Hmm.
Ano amoy?
Hmm.
Hindi na.
<laughs>
Siguro napagsama nila Kuya Bert.
Baka po.
Ba?
Yan, doon ka sa kabila. Doon. Yan, ayun, magaling tong anak ko na to eh. Hindi, doon muna sa kabila, ate. Ito.
Hindi tayo, mabango pala.
Ayan, sige. Magaling tong anak to eh. Sige, lagay mo dyan. Hindi, ganito mo, isabit mo. Ganito, sabit.
Hindi, ito yung sa dulo. Hindi pa talaga niya alam. Ito, ito, ito. Yan, yan. Isabit mo doon. Kaya nito. Yan, galing talaga. O, sa kabila naman. Sa dulo, dito. Yan, para pagka natulog kayo mamaya, may sapin. O, maiwasan yung mga ibang surot sa katawan. O, sige. Ayusin mo, ganun-ganun mo. Ganito, ayan, ayusin, ayusin mo. O, okay. Yan. Saan ka natutulog? Dito o dito?
Dito po.
Hmm, okay. Ito, ano ba to? Nalaban ba to? Mad- madumi ba to? Malinis?
Malinis po.
Malinis.
Oh, sabi ko sa'yo,
Alam mo bang magtupi? Alam mo magtupi? Oh.
Saan nilalagay ito tayo?
Hmm.
Mga bigas lang.
Ang daming ano, ang daming ano pala dito. Ang dami palang sako-sakong damit.
Ito tayo.
Oh, ganito. Pwede masunog to kasi madidik, nakadikit sa ano. Parang hindi ko kayang i-handle ng utak ko yung gulo ka, TechRam.
patong mo. Yan.
Dito na muna to. Pagsama-samahin muna natin yung mga damit.
Kaya
Kasi, gaya nito, masyadong madumi sa baba.
ako kasi dito guhit. Ayan, guhit.
No, hindi natin alam to kung siguradong madumi to.
Kunyari, short. Ganyan.
Ken. Hmm.
Hindi ka may guhit. Hindi ka may guhit, no?
Go.
Hindi, mahirap na.
Ayan.
Huwag natin pagsamahin baka ano.
Dapat pataas pa.
Pagdating ni Nanay Apple,
Ah, ganito.
Ito dito na lang to.
lalaban niya yan.
Kasi hindi natin alam yung ano, mga malinis para makawawalis tayo. Kasi puro lamok na yung baba, oh. Oh? Ay, nako. Ay, nako. Nandito pala lahat ng mga ano.
Tuwalya.
Oh. Mm-hmm. Kuya Bert, sa labas, huwag mong lalanghatin yung alikabok, ha?
Pinagpag mo na.
Mm-hmm. Dapat pala hindi ko muna linagay yung ano.
Daming bigas.
Ito yung nakakatakot dito, yung bigas nakakalat, oh.
Kunin mo dustpan. Yung dustpan.
Ay, ito eh. Dami po dito, tay. Sa ilalim po.
Hmm?
Oh.
Kunin mo dustpan.
Balik-balik ko sana ito. Ah, akin na iyan mo.
Yung clip charger, kunin mo. Saka yung lubid.
Rock, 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 rock,
Ilang taon pa po kaya kaTechRam yung ano? Siguro mga limang taon pa po yung titiisin natin sa mga sa pagpapalaki ni Tatay, Tatay Joe, Nanay Apple. Yung mga bata nakakaintindi na, nakakaintindi na ho nun. Alam nang maglinis. Alam na siguro ano, tumulong talaga sa kanilang mga magulang. Sa ngayon talagang hindi ho talaga maaasahan sila.
Four,
Pagsamasamahin mo sa ano ha, yung sa maliit, pagsamasamahin, ito kay Kuya Angelo to. Oh. Nako, basa-basa pa to. Saan ba sinampay ito? Yung mga pang-girls dito ha. Ito kay Nanay Apple to. Basa pa eh, kaTechRam. Paano ba yun? Basa.
Siguro, ito tayo.
Ay, basa din to. Ah. Ate Abby, paano to?
Hindi, sa aparador na.
Hiwa-hiwalay nito. Ah. Ito mga boys. Ito kaTechRam, basa pa talaga to.
Yeah.
Sampay ko muna.
Yan, yan, may ganun, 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 ganun. Ito, kitang gulot.
Saan? Diyan na ho sila Kuya Angelo kaTechRam. Di, di ho natin sasabihin na naglinis ho tayo ng mga kaldero. Tignan natin kung mapapansin ho niya.
Okay.
Sumakal.
Ang dami palang sakay? Ilan na sakay?
Wow, wow, wow.
O, hindi mag-bless.
Mabilis.
Oh, God bless.
Iya,
God bless sa yung sugat. Kay Tito August, mag-bless kayo. Tignan natin, tignan natin kaTechRam kung may mapapansin po. Huwag maingay. May pasalubong ako sa inyo. Nandun sa sasakyan.
Huwag ka bumili ka. Tatay Ram, kailan pa po uwi sila mama?
Ano, bukas malalaman kasi pupunta kami doon.
Three, four,
Ah, magpalit ka muna ng damit pala.
seven. Ka kagabi po, umiyak ako na. Namimiss ko lang kasi si mama eh.
Ito, namimiss mo si Mama. Si Mama lang o si Papa?
Ako, namimiss ko na si Papa.
Oh, si si Mama nami, si Papa mo namimiss mo din?
Opo.
Ha?
Opo.
Okay. Ay, ikaw Kuya Angelo, namimiss si ano? Si Papa?
Opo. Si mama, Papa po.
Okay. Sige, magbuhis muna kayo. Okay. Kumusta school, Kuya?
Okay naman po.
Ikaw, Kuya, kumusta school?
Okay naman po.
Anong natutunan ngayon?
Ano po yung araling panlipunan?
Araling Panlipunan. Ano yung natutunan mo sa pang-araling panlipunan?
Sulatin po.
Hmm. Si Kuya, anong natutunan ngayon?
Pagbabasa lang, nagbabasa po kami.
Oh, ilang araw lang akong wala. Anong nangyari sa mukha mo? Grabe. Ano ba nangyari? Ba't ka nagkasugat dyan?
Nung birthday po ni Alata, naano lang po, nadulas.
Nadulas ka po.
Oh.
Nagluto ako ng masarap na ulam para makain nyo ngayong gabi. Gusto mo muna makita ang linuto ko?
Asan po?
Ito, tignan nyo muna. Oh.
Na.
Oh, sinigang yan, ha?
Masarap yan. Baboy po yan.
Oh. Mm. Ano, gusto niyo na kumain? O, mamaya na.
Kakain. Mamaya na po. Mamaya na po.
Okay.
Ano kumain po kami?
O, sige po muna kayo. Kukunin ko muna yung pasalubong namin sa inyo ni Kuya Albert. O, dali mo to, Kuya.
Hindi.
Wala ko lang sa uncle. Hindi, uncle. Gatas! Gatas!
Siyempre. Akin na. O, doon ka, Kuya Albert. Upo ka doon.
Uy! Uy!
<laughs> Huwag kayo magtulok, ha? Upo kayo. Upo na maayos.
Ba't?
Oh, nakita yung kakaiba kasi, no? Okay.
Ano ba eh?
Wow!
Okay. Siyempre, gusto ko maging ano... Wait lang.
Oh, agawan ng mano.
O, sige, sige, wait lang. Uh-huh.
Mhm. Ako.
Uh, ano?
Tayo.
Ah, ah, gusto niyo ba tigi-isa na lang na ganyan?
Apa. Apa.
Ah, hindi. Pero gusto ko dapat share-share kayo. O sige, upo kayo dito. Pag iano ko, siyempre baon nyo, baon nyo yun sa school. Pag ganyan.
Ano ba to tayo?
Dito ka, Kuya Angelo. So meron tayong napaka-special na mga ano, magiging baon nyo, ha?
Ito po ah.
Ito, masarap din to.
Kailuglug yan.
Ano to? Hindi nyo ba alam to? Pepero.
Pero,
Pero meron akong dala talaga, baon nyo, pang ano, pang baon nyo. Oh. Yan, pambaon yan, ha? Para may baon kayo.
naman. Dami naman.
Oh, siyempre. Tsaka gatas.
Gatas pa.
O, ila- lalagay natin sa ano.
Gatas pa. Gatas pa. Wala po kami kasama dito.
Diyan pa. Diyan tayo.
Ito, hati-hati na natin kasi alam ko mag-aaway kayo eh.
Saka nanay ko pa ng, ah, may aso ulo dito.
Okay, tatlo sa'yo. Tatlo kay ate.
Ganito po talaga.
Tatlo kay kuya.
Wala pong straw.
Hindi, ano yan, jelly. Dagdag sa'yo sa, dagdag kay ate.
Kay,
Dagdag kayo. Mag, sa'yo.
kay Bunso po.
Ay, meron pa nga pala si Bunso. Hindi, sa inyo na muna yan. Madami naman eh. Oh. Tsaka, oh, baka magselos si ano, kuya.
Nasaan sila?
Thank you, tayo.
Welcome.
Lalagay ko po sa akin doon.
Ito, ito madami to. Hindi na kayo mag-aaway siguro dito.
Aba.
O, hindi na, ikaw na bahala dito ha.
Aba.
Bigyan-bigyan mo sila. Ngayon, ilalagay natin tong gatas dito. Kuya Angelo.
Aba.
Isip pa yan.
Tingnan mo, ayo.
Mm.
Yung pinakamalaki.
Yung dalawa pala binuha.
Okay. Ano po sasabihin kay Tatay Ram?
Thank you po.
Welcome. Oh. Binilang, binilang ko kayong masarap na pasalubong kasi alam ko nagpapakabuti ka na ha. Tsaka ayusin niyo yung pag-aaral niyo ha. Okay?
Opo.
Okay, gatas yan. Ito naman, masarap din to. Grabe, Tita Ethel. Kailangan ko i-share sa iba kasi sobra-sobrang daming binibili ni Tita Ethel. Baon nyo yan ha. Oh, baon na.
Sa kanila po.
Oh, baon.
Kay Luglog.
Oh.
Kasi si Tito Augustine.
Ito.
Kay Luglog po.
Uh, bigyan mo na lang. Tapos, ito, kuya. Ito, kumare, papasok kayo. Bibigyan mo yung mga kapatid mo, tigda dalawa para may baon kayo sa school, no?
Aba.
Ikaw na mag-ano nito, no? Oh, dito na lang to. Tignan mo, hindi pa ako umaalis. Naubos mo na yung ano, gustong-gusto mo, no? Yung jelly. Sa mga bata ko kasi kaTechRam, gustong-gusto po yan. Okay, sino may gusto nito?
Ako po.
Ah, pati daw si Kuya. <laughs>
Taas din yung kamay Tito August.
Ito, Tita Ethel. I-share na lang na, sinare ko na lang sa mga bata to. Binili ho ni Tita Ethel to sa mga anak ko eh. Kay Kuya. Kay Kuya. Kay Ate. Ang sasabihin?
Thank you po.
Welcome. Siyempre dapat meron ka nito. Meron ka niyan. Baon niya na. Oh, meron ka niyan. Siyempre si Kuya Albert baka magselos. Mm.
Kay Luglog po.
Oh. Kaya na to. Tapos kay Luglog to, no? Bigay kay Luglog. Ay, yung bigas pala. Kaya mong buhatin yung bigas? Kaya, uh, sige, tignan ko kung kaya.
May bigas pa po ah.
Ha?
May bigas pa po.
Hindi, gusto ko marami kayong bigas eh. Ang galing ni Kuya Albert. Okay, Kuya Albert, doon mo na lang lagay. Thank you.
Tingnan po muna ako.
Tanong ko muna kayo, gusto niyo pa bang maulit yung may mga dalang ganyan si Tatay Ram?
Apa!
Okay. Gusto ko, bawasan yung katigasan na ng ulo, Kuya Angelo.
Apa.
Ha? Kuya Allen? Okay? Tapos, mas pagbutihan sa pag-aaral, ha?
Apa.
Si Abigail hindi pumasok ngayon.
Hindi po siya galing eh.
Ha?
Hindi niya napagpatuloy dito? Hindi mo pa napagpatuloy pala? Hala, hindi pala napagpatuloy.
Wala po yan, ano,
Ano?
books. Notebook.
Hmm. Ano ba lasa niya? Patikim nga. Tignan ko lang, kuya. Hindi, ano na lang, kukurot na lang ako. Hmm. Ala! Ang sarap pala niya. Ang sarap pala niya, no? Pagka, pagka galing pala sa Amerika, masarap talaga, no?
Kala ko tayo lollipop.
Grabe.
Santa Claus.
Kay Tita Ethel. Pero yung kalahati po, iniwan ko sa mga anak ko.